Magpakuha ka daw ng dugo. Kailangan ka makuna ng dugo para may check kung ano sakit mo. Ha?
Wala, ito lang.
Tingnan mo, tumutulo na yung dugo, oh. Inuuod na pala yan. Ha?
Iniwan nila ako sa isa nila.
Oh.
Hindi pa sila nalilito pa ako.
Ano, ano?
Hindi na ako. Wala yung activity ko, nila.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. So yun mga kawaki, tumawag po sa akin si Inday Jenny na si Jonathan dinala daw nila sa hospital at medyo hindi na maganda yung kalagayan, no? So ang sabi niya sa akin, pupunta daw sila ngayon. Kaya inaantabayanan po natin yung pagdating natin Jenny para makausap natin ng maayos. Kaya, kasi may habilin daw po si Jonathan. May mga huling habilin daw po si Jonathan.
So ayan, bago po natin ipagpatuloy yung ating panonood ngayon, humihingi po ako ng paumanhin sa lahat ng mga masisilan, yung mga pakiramdam pangdama o kaya yung paningin, lalo na sa mga kumakain po ngayon. Dahil mayroon mga words o kaya may mga salita kaming maririnig nyo dito na hindi angkop para doon sa mga taong kumakain. Gayon din po uh, sa mga taong may mga masisilan na panlasa. Sapagkat sa pagkakataong ito ay talaga namang ang uh, kalagayan ni Jonathan talagang hindi na maganda, mga kawaki. Kaya hanggang sa dulong sa dulo ng video natin ito, panoorin nyo po. At pagkatapos ng video ito, part one, ay panoorin nyo na rin yung kasunod. Pinagdalawang video natin ito kasi masyadong mahaba kapag pinagpatuloy natin sa isang video lang. So ayan, uh, maraming salamat sa inyo. Ito na, parating na po si Inday Jenny saka yung kanyang asawa.
Okay lang, magbibideo ako, Ate Jen.
Pasok po kayo.
Kauwi ko nga lang ay galing sa pagpagawa namin.
Oh.
Kung may kauwi lang din namin, tumawag po si ano, si Maba, Madam Uay.
Pwede ka mag-video, Ate Jen.
Ah, salamat.
Oh.
<laughs>
Mag-video ka. Oh.
Salamat.
Pasok lang.
Ba, di mga gatang iro.
Ah, hmm. Ayan lang, iro. Kay halika, pasok ka dito.
Oh, ganda.
Ate, maganda to. Pag-usapan natin maayos yan si kuwan na yan. Boss, upo ka, boss.
Salamat.
Oo.
Good evening.
Pwede ka mag-video, Ate Jen. Ako. So yun, mga kawaki, ano, mga ka-business, nandito na po si Inday Jean, mga kaamiga, mga kaamigo, at saka yung kanyang mister, eh, mas gwapo pala to sa akin. Oo.
<laughs>
<laughs> Medyo gwapo to kaysa sa akin. Ayan. Ano nang nangyari sa kay...
Kumusta man? Ay, naku, sobra-sobra ng pag-ano ko sa kanya.
Ay, dito ako para makita ko sa harapan mo.
Siyempre, tulong talaga sa kanya.
Ah, okay, pwede.
Kahit di ko na siya binablog, binibigyan ko siya lagi ng ano, makain. Hindi ko na siya binablog.
Oo.
Tapos ngayon, kagabi, kasi galing din akong albularyo kagabi, may pinagamot din ako.
Sandali lang.
Ay, ay, nau,
Ah, ano ba nangyari sa'yo?
ano kasi sa akong sumpo, no? Isa na lang.
Yun lang siya.
Ah.
Nahayaan lang niya ako ba, gusto lang niya ako maging masaya.
Oh, maga maganda naman ang mga vlog mo eh.
Gusto lang niya ako maging masaya.
Hindi, kaya lang.
Libangan.
Sinabihan na siya ni Jonathan.
Ito, lagi nanonood to. Hindi lang nagko-comment. Alam mo naman, may mga kwan.
Eh, siyempre, naga
Salamat.
May mga kwan kasi.
Nanonood din ako sa'yo sa mga ano mo,
Ka- kami rin, hindi ba?
Pag nagko-comment ka,
yung mga ano.
iwas ano lang ba?
minsan may mga oh, ah,
Ante rin kami nagko-comment kasi.
Tapos,
yun nga, sadya mo, may problema kay Jonathan.
ay, yung ano kay si, Jo- si Jonathan kasi, ay sige, ikaw po, ikaw po muna.
Yan, yan mo muna siya.
Ano nga ba kasi kanina nung tumawag ka sa akin, ah, mga kaamiga, oh, kasi mga kaamiga, mga kaamigo, kanina po, nung uh, tumawag sa akin si Inday Jean, ah, nag-iibit po ako, ano.
Ah, okay, ako muna. Ay, ay, sige, ako muna. Oh, ayun, oh, salamat.
So medyo na sorpresa ako at medyo nanginig yung aking dila.
Mm.
Hmm, siyempre nagulat ako.
<laughs> Dahil, dahil doon sa sinabi niya, mga kawaki, grabe.
Hindi kasi kami magkaintindihan. Hindi kami magkaintindihan ng
Alam mo, alam mo, tumawag ka kanina, <laughs> Inday Jean.
Grabe.
nagulat ka?
Oo, kala ko, oo, kala ko ganun na.
Kaya kinakabahan ka?
Oo, akala ko talaga mga kawaki, ganun na si Jonathan, oo.
Ah.
Oo. Yun pala may habilin.
Yeah.
Oo, may...
May habilin po siya kay ano, kay Kuya Ka-business daw po. Tapos nga na ano na tawagan ka po, ganun.
Wala kaming contact kay
Okay, okay. Teka lang, ah, ano, paano bang nangyari kanina? Ano?
Matawag po sila sa akin, oh.
kinu kinuha ni
Sino, sino yan?
Madam O I. Madam O I.
Boy. Boy, bang sagot.
Si ano nga, pupunta na nga doon sa ospital.
Sige, sagutin mo muna kaya.
Ah, ah, sige, sige. Tatawagan ko kamo si Kwan.
Hello po, Madam O I. Ayaw niya kasi magpaano.
Ano yung discharge? Nasa hospital na siya?
Oo, ayaw nga ni Jonathan niya. Ayaw nga niya. Kaya nga ako si ka-business na matawag.
Tigas ang ulo, matigas. Ayaw magpakuha ng dugo. Napalabas uli. Hindi ko nga.
Ay, ganon. Ah, sige. Ah, sige, sige, oh. Oh, nandito, oh. Pupuntahan na lang natin siguro, tsaka uh, habang sa daan, eh, tawagan ko si Kabisnes. Oh, sige, kausapin mo.
Ako, ma, madam.
So, ayan, yung O I C ng uh, B A U C, C S W D ay uh, tumawag ngayon-ngayon lang. Puntahan daw namin si Jonathan.
Tingnan mo ha, wala daw siyang sakit.
Ah,
Sabi ni Jonathan, wala akong sakit.
wala nang sakit.
Po, sige madam. Andito ako kay Kuya Waki. Ay, ganon.
O kaya, magmamotor na lang po kami papunta doon sa Tala.
Kuya Waki na lang po magsakay sa inyo.
Ay, sige lang, magbibihis lang ako ng pantalon.
Ah, sige pa.
Ayan, uh, mga kawaki, pupunta kami ngayon sa ospital. Punta namin si Jonathan. Kasama sila ni Juan.
Sa C C O po, C C O. Ah, sige po, sige po.
Oh, para sabay na tayo papunta doon.
Okay po, sige po, okay po.
Oo nga.
Ayan. Ano ba ito si Jonathan?
Ayaw, hindi tinutulungan na. Lagi ko, hindi ko na nga binablog eh.
Dalawang, dalawang paa, sugat, tapos sabihin niya wala nang sakit.
Hindi ko na nilalive. Lagi ko, sabi ng asawa ko, lagyan mo, bigyan mo pagkain. Lagi ko binibigyan. Tapos sabi niya, sabi niya ang asawa ko, huwag mo nang i-ano, huwag mo na i-live, huwag mo na i-vlog.
Oo, alam ko yun.
Bigyan mo lagi kasi kawawa eh.
Oo.
Hindi sabi, punta namin, ang inaano niya, pira. Hinihingi.
Pira talaga, no?
Pira. Tapos kahapon, sumuka ng dugo. Binang po, Jonathan, sumuka na ka ng dugo. Pira pa rin. Ko, Jo, ang kalagayan mo, oh, tingnan mo, an, ano mo, kita na po yung buto
Dahil sa sugat.
sa sugat.
Eh, oo nga, nakaganon na nga lang yun eh.
Ganon. Tapos sabi niya, ti, pira, ti, pira. Pira talaga.
Ang hirap naman sa kalagayan ng isang vlogger kung ganyan naman ang isasagot niya, no?
Wala. Oo, siya na nga. Oo. Siya na nga pong tinutulungan. Ayaw talaga.
Mayroon din sa
Ano yun? Sumuka na ng dugo si Jonathan?
Sumuka po kahapon.
Sumuka na naman?
Kahapon po. Daming dugo.
Ay, grabe.
Daming po dugo kahapon.
Sige lang, kwentuhan lang kayo dyan.
Tapos, yung ano niya, yung tawag doon, yung nagdudura siya.
Walang ligo-ligo.
Walang ligo.
Mabaho?
Ay, pag pumunta ka doon sa kwan, hanggang doon sa kabilang
Hmm, gano'n. Papa bihisan ko, ayaw din. Bibigyan ko ng damit, ayaw magbihis.
yung dumi, ihi, sama-sama na doon.
Wala talaga.
Hindi naman siya nakakapaghugas.
Kaya kahit anong pilit kahit anong pilit, wala talaga.
Andun na lahat sa wheelchair.
Ginawa ko na po lahat, ah, ayaw.
Wala, nung malakas pa siya na pumupunta dito, oh, binigyan namin ng mga damit yun at saka ano, ewan ko
Oo,
Wala din.
saan niya dinala.
pinagpipilitan eh.
Wala, oo.
Hindi ko rin nakita na sinuot niya.
Wala na rin kung ano, kung ano ang cellphone din niya wala na. Ang sabi ko sa kanya, cellphone wala na, nawala tapos nag nagting nag-ano pa siya sa akin, nagturo-turo, pinapuntahan ko. Ay naku, sabi ko, parang nap nasama pang tingin tuloy ng babae sa akin, sabi ko, "Ay pasensya ka na ha, madam ha, kasi tinuro lang po ni Jonathan,
Hmm.
Bawal din yan.
nagtanong lang po ako.
Hmm.
Pasensya na po."
Baka binenta niya?
Siyempre nanghingi ako ng hindi, sabi niya nawala daw, kinuha daw.
Hindi, yung nawala ang cellphone nun, tinuturo niya yung kabilang may pulang gate.
Tinuro niya yung bahay doon na malaki. Yun na nangatok ako doon. Bumukas parang masama din ang ang ano ata yun yung ano siyempre
Masama rin ang mood.
Oo.
masama ang mood baka <laughs> baka nag-away ang ano.
Kita mo kalaki-laki ng bahay, pagkatapos pag hinalaan mo
Oo, gano'n. Doon ate doon.
Oo.
Ay, ko Jonathan wag ka na magturo, kung nawala, nawala na yan, Nasa Diyos na lang, nasa Diyos natin.
Hindi, baka may kumuha at saka doon dumaan.
Naka-live pala yan.
Hindi, i-ano na naman yan, i-edit.
i-edit niya naman.
Ay.
Natanggal niya yung salita na hindi maganda.
May trabaho din.
Sasakay na lang siya si ano, si
Motor.
Ay, magmo-motor na lang. Ay hindi siya sasakay sa ano na lang, magmotor din kami.
Sa?
O sa samahan mo na lang madam.
Sa?
Opo, samahan samahan mo si darling mo.
Para?
Para may kasama.
May ano naman doon.
Yung mama ko nga na naiwan sa bahay, kuma pasensya ka na ma ha, diyan ka lang. Di na walang kasama.
May, may pa naman yung barangay eh, service. Uy,
Magmotor lang kami, may may mag mag-ano ka lang? Magsakay ka sa kanila?
Hindi, oh, may service.
Magmotor ka na lang.
Ang problema, ang problema eh,
mas maganda siguro kung magmotor ako, no?
Motor ka na lang para 'pag ano makauwi ka rin.
iuwi ba siya rito?
<laughs>
<laughs> Mamaya agad na sa barangay yan.
Ah, ayaw nga do'n din kasi ano, eh, wala daw mag wala wala rin naman si Jo ayaw rin ni Jonathan, kahit dalhin siya ayaw rin.
Hindi. Hindi.
Hmm.
Ano kaya yung mangyari doon?
Oo, yun nga, ayaw din ni Joey.
Saan ba natin bagsak yun? Ayun ang pag-usapan natin eh.
Ayaw na pag-usapan. Ang gusto niya talaga mangyari doon pa rin talaga ang gusto niya, sa may kanto na yun, yun ang gusto niya.
Hindi nga, may mga nagko-complain na nga.
Mayro'n nagrereklamo talaga kasi sobra talagang baho, may mga kainan doon,
Dahil may re- karinderya doon.
Oo.
lalo na kay Ate Maying, kay Sir Asay.
Tapos, yung mga dumadaan doon na mga bata, estudyante,
Tapos, ah, ano pa ng mga tricycle.
Tricycle driver, oh, ayun par
ay may tinapayan.
Kaya ganun, no?
Di ba? May kainan, may mayroong restaurant, mayroong ano, melt.
Hmm.
Milk
O, milk tea yan. Tapos may kantin ulit, pati sa harapan, meron din.
Kung, tur- kung tutusin, napakaswerte ni Jonathan. Daming mga umalalay sa kanya eh.
Opo, ang dami pong tutulong sa kanya. Dami pong handang tumulong rin, o ayaw niya.
Mm.
Kaya
Oo.
Ikaw lang sapat na eh.
Kaso
Oo.
Sa'yo lang, oo.
ayaw rin.
Hindi na siya nag...
Binigyan.
Binila, binigyan ng titirahan.
Binigyan na ng bahay.
Ayaw rin.
Ayaw!
Tirahan ng
Kaya
Ayaw.
bahay.
pinaupahan ko.
Eh, syempre, nakatiwangwang eh.
Oh.
Oo, pinaupahan ko.
May naka may nagbigay ng higaan niya, 'di ba? May
Meron.
Binenta.
kumot, may unan. Oh, na napanood ko yun, eh.
Pero ibibenta.
Nasa kanya na nga lahat.
Binilhan mo siya ng saingan niya.
Insure pa.
Sure, binilhan, binenta rin ng limandaan pesos, wala talaga nangyari kaya wala.
Oo. Kanya 'pag
Tapos,
Wala kaya.
'pag wala siya, 'pag napanood ko, kinukwento ko naman sa kanya, sabi ko, "Tingnan mo nga 'to."
Ayan na. Siya yun, minsan nagagalit pa nga, eh, nung pinapainom ko ng gamot nagagalit, nag-away kami.
Hmm.
Imbis na, kan, siya pa nagagalit, you know?
At saka yung ano ba yun na parang binigyan mo siya na bigla siya sumigaw.
oo nga, salbahe.
Galit.
Ganun kakasalbahe.
Nagalit siya.
Ay, oo, may gano'n yun.
Hindi. May something.
Wag daw siyang pakialaman.
Hmm.
Buhay niya daw.
Sabi niya, oh, wag na wag wag siyang pakialaman sabi niya buhay ko 'to at saka isa pa katawan ko ito.
Ano ba, na, nakakalakad na ba siya ngayon?
Hindi.
Hindi, gumagapang.
Hindi kinaya ng barangay. Kunwari sa inasal sa...
'Pag nahu nahulog siya, wala daw sakit.
Tapos wala daw sa sakit.
Nasa tala na, tapos sinasabi
Yun ang problema natin eh.
Wala akong sakit, gano'n. Eh, ibig sab ba iba ang ano niya ngayon,
niya, sakit.
Mm.
palaban siya ngayon.
Paano niya nalam, nasabing wala siya?
Hmm.
Tsaka, ay gano'n na nga ang leg eh.
Oh, tingnan mo pa magagalit pa 'yan 'pag inano mo, 'pag pinilit mo magagalit pa 'yan.
Eh, 'di ba maga na 'to, yung isa niya nito maga
Oo, yung gano'n na siya, sinto na.
Wala na, maga na. Tsaka hindi na yung ano, gano'n diretso gano'n na siya. Tsaka yung mata niya
Parang pag-alsa ni Mama Sam, oh, 'di ginbuhat siya para maka makaupo doon sa wheelchair niya.
Tawagan natin si ka-business, mga kawaki.
Nag-aaray pa nga siya kasi masakit daw. Alam mo kung sabi ko nga nung pumunta dito yun, magpagamot ka Tiyo, kasi kana ano, pag
Puro, puro lang yan, oo. Pero pag nandyan na, wala na.
pag nagpagamot ka 'di pag gumaling ka, maganda kapalaran mo.
Boss! Evening! Andito sila, Ate Jenny, oh. Sa bahay ngayon, boss.
Mm.
Ka- oo, oh, ayan. Eh, si Jonathan kasi. Oo, oh, boyfriend niya yan.
Hmm.
<laughs>
Boyfriend ko.
Ah, oo, mas gwapo sa atin eh. Oo.
<chuckles>
<laughs> <laughs> Buyag daw.
Bicol.
Bicol man, Bicol.
Oo.
Naga, Naga. Kay Leni Robredo. Kamsor.
Oh.
Yun nga, ah, kaya kami tumawag sa iyo, boss, dahil nga dito problema tayo kay Jonathan.
Kaya papunta siya.
Nasa ospital ngayon at eh, yung huling habilin niya, ikaw eh.
Kaya papunta si Kuya Ka-Business.
Ito nga yung problema namin ngayon kasi nga dinala nung uh, ang problema nung nasa ospital na si Jonathan, ayaw nang magpakuha ng gamot.
Kuha ng dugo.
Oo, ayaw magpakuha ng dugo, ayaw magpagamot.
Kuya
At
Sa inyo lang daw.
Ka-Business. Kuya Ka-Business lang daw ang
at ang habilin, boss, boss, ang habilin na kailangan kanya daw makita ngayon bago siya malagutan ng hininga.
wala yung mga dautan, oy. <laughs> Kuya ka na talaga.
Ikaw ang hinahanap niya, boss.
Ikaw lagi po, Kuya Ka-Business. Oo.
Oo. Oo, ngayon, ngayon yon, ngayon pa, naantay ko yung barangay kasi dadaanan na kami dito ng barangay para...
Dadaanan kami ngayon, oo. Eh, tumatawag na naman sa akin si ano, si ma, ma, ano, ma, Madam.
Man.
Oh.
Sige po, Madam, pagkatapos ng usap po. Sige po, Madam.
Oo nga.
Kasi kung aantayin pa natin sila ng pumunta, anong oras naman uuwi yung mga tao?
Ah, oo nga, nga, pupunta tayo ngayon sa ospital, boss. Kailangan niyang...
Hindi, kaya, kaya muna daw tayo nga. Sabi,
Mauna na nga po, parang baka naman maniwala sa inyo si Jonathan, magpapakuha na siya ng dugo. Susunod na lang, kasi pag nagpakuha naman na siya ng dugo, wala na problema eh.
ayaw pa yan.
Ang gusto sabay natin si Jenny.
Ako na naman inantay niya.
Eh, hindi, sige, ah, pupunta na lang kami doon sa ospital.
O, pupunta na naman kami doon.
Si Jenny na nga sana isabay mo, si Jenny.
Oh, sige tay.
O, sige na, punta na kami.
Susunod na lang kayo.
Ayun, si Kuya Ka-Business, pupunta na lang din.
Oh, so ano?
Kasi once na nakuha na ng dugo, okay na yun, wala nang problema. Ang ano lang talaga ng doktor, makuha ng dugo para malaman ano ba sakit niya.
Ay, opo. Kaya pa ayaw magpakuha ng dugo si Jonathan.
Ayaw pa ko ng dugo, ang alam ko, si Jenny lang daw yung inaantay niya.
Buhay pa, boss.
Wala daw sakit.
Kaya ko pinasundo si Jenny, kaya ko sinundo.
O, sige. O, sige po, madam.
Kasi kawawa naman yung mga nandun. Dahil gusto naman nilang bumalik eh. Sabi ko hindi, kasi babalik naman dyan sa area na yan.
Oo. Eh, hindi, hindi, hindi siya naka-dextrose, boss.
Okay po, madam, pupunta na po kami.
Ah, ngayon,
Na, bumunggo ka na sa amin.
Sige na, oh.
dali, boss. Ito kausap namin ngayon si O I C na puntahan mo na doon kasi nga nandun siya ngayon sa ospital, kailangan siya makunan ng dugo.
Dugo.
Ang problema nga, ayaw niyang pumayag kasi ang gusto niyang mangyari ay nandun ka, boss, ka-business. Kaya kung may motor ka naman dyan, sumaklit ka na lang. Kita-kita na lang tayo, kaya...
Dahil kawawa, dahil kawawa na kamo sila na nilabas, eh, wala namang pagtulong para ni
Opo. Eh, lahat naman po ginagawa po, ginagawa po ng ano natin eh, yung barangay watch office natin.
Kaya, ang siste nga, kung ayaw talaga, sabi babalik, ibalik naman doon sa lugar. Eh yun, hindi ko talaga tao na ayaw ni Jonathan.
Ah!
Sige po.
Ayaw ni Jonathan, kaya binalik niya, hindi gano'n. Hindi naman pwede. Ilabas
O, doon lang tayo magkita? O, sige.
Sige po, madam. Okay po. Pupunta na po kami, madam. Sige po.
Oo, oo.
pa natin, eh kawawa naman yung mga nandun.
Sige, sige.
Alas singko pa sila.
Sige po, madam. Sige po. Okay po. Sala- sa- salamat.
Okay, okay.
Pupunta na po kami.
Oo. Basta ang huling habilin ni Jonathan na gusto niya makita ka bago siya malagutan ng hininga. Oo. Ay, siyempre siyang nakakalam ng hininga niya eh. Oo. Ha? Oo nga, basta punta na lang kasi ang sabi naman ng doktor, pag nandoon siya at uh, nandoon ka, baka pumayag na na magpagamot yon o magpaturok. Ayan.
Pakuha ng dugo. Hindi pa nagpakuha ng dugo. Ayaw eh.
Hin- hindi natin alam kung ano ang huling hantungan o ano. Malalaman natin mamaya. Okay, okay.
Ano, punta na tayo.
O sige na, kaya magmumotor na lang ako.
Sige na.
O sige, sige. So, <laughs> ayan. Mga kawaki, eh, ito sila ni Ate Jenny, alis na. Saka sila ni, ano yung palayaw nito ni Bossing?
Halika na, baka na.
Oh.
Hindi, has habi.
Oh, oh, siya.
Ah, hindi hasba. Hindi, Jendra.
So, ayan, ayan. Tabayanan nyo pong susunod na kabanata, mga kawaki, mga ka-business. Tabayanan nyo po. Pupunta na po kami ngayon sa ospital.
Salamat po. Salamat po, madam. Ha? Salamat po.
Ah.
Halika na.
Sige, sige, tutuloy na kami.
Oo, halika na.
Magmumotor na lang din kami.
Eh, yung helmet na eh.
Ah. Ayan.
Ah.
Ayan na, boss. Doon na lang tayo magkita sa gate. Ay, sige, sige. Okay, okay. Ayos na? Okay, okay, okay. Sige.
Punta na rin siya business.
Saan yung motor niya, ano?
Yung motor lang niya.
Ah,
Andito yung motor naman ni Ibang sa likod.
ah, sige. Nandito na ako.
Ah.
Ay, sige.
Pumunta na ha?
Oo, doon na tayo. Kumbinsihin mo na kagad yan.
Sige.